Dala mo. <laughs> Dala mo yung palak. Yun po ang tulay papuntang katotohanan.
Tara. May dalawa.
At maupo tayo sa balon.
Anang, papasabog tayo. Dito tayo. Dito ka lang sabog.
Ayan po, utat. <laughs> Utat po, mga kaibigan. <laughs> Ito po ang gubat. Makita niyo po, mga kaibigan.
Ano ba dulo niyan?
Layo pa dulo niyan.
Dulo na walang hanggan, kaibigan.
Hindi tayo pumunta ron.
Gigitna lang tayo, huwag tayo pumunta dun.
Si Archie ba, dyan ba rin nakatira?
Nakasalubong namin kanina, hindi ko pinansin. Bakit? Hindi mo nagbabantay nun.
Sa personal.
Nagtaas nga, hindi man lang nailbit eh.
Asa yung dalawa?
Wala na yun. Bumalik na.
Hindi, sila naman magkasasagwa.
<laughs>
Tataw pa doon.
Hindi na tumuloy yung dalawa.
Yung pinuntahan namin doon, puro NPA yung tao.
Saan?
Kabila. May pinakababa ng bundok na pag ano. Puro NPA yung tao.
Nagkikwento si Ernie Dennis. Na hindi ilaw.